Narito ako sa Barakoen ng Adachi-ku. Yan. Pag ito'y sargado na, kasi maraming mga buko eh. Pag sargado na yan, lalong maganda kasi ayan oh, puro buko pa siya. Ayan, ang daming tao rin. Ayun. Ayan, ang ganda niya. Pag lalo ito mga nagbukahan na to, ng sabay-sabay, ano siya, amazing. Ganda. Ayan oh, mga nakabuko pa kasi. Ang dami. Kahapon walang tao eh. Ngayon ang dami. Very cute. Yellow. Ito naman orange. Cute. Very beautiful. Cute.
これな、あれは黄色じゃん。これは
Ito. Ganda. Cute. Hindi ako makaalis. May nakaharang na tao. Ang cute. Maraming
ちょっと待って。待って待って。
<clears throat> Ito violet.
ほら、みんな。
Pink violet.
うん。じゃあ、あそこで撮る？
ごめんなさいね。
Daming yan, pag nagbukahan yan lahat, ang ganda-ganda. Ito, hindi naman to rose. Ano kaya to?
Ito, ibang klaseng rose. Buka rose. <laughs> Nakabuka kasi siya eh. Ito. Ano ba yan? Buka rose ba ang tawag dyan? Ito kulay pink. Yan. Ito ay nag-pink orange.
そう。あ、そうだ、やってみようか。
Ganda oh.
OK よ。OK よ。
<laughs> Very beautiful.
Beautiful?
お、写真写しが上手だね。
Wonderful.
May nag-i-English pang Hapon. Meron ding maganda. Ayan oh. Cute. Grabe init. Pero may ano, masarap naman at medyo malamig ang panahon. Ito. Cute. Bara koen daw ito. Ibig sabihin, rose. Ano ba yung part ng mga rose? Pag nagbukahan lahat ito, napakaganda eh. Yan o. May white, may pink. Itong mga buko pa yung white. Ano na siya, matanda ng puno oh. Pero pinupulay lang nila para magsanga-sanga. Bawal daw tumae ang aso. Ayan. May Meron palang violet. May violet din pala. Ito ang violet. Yan. May <clears throat> malalaki dito. Yan o, ang daming buko. Hindi pa nagkaano. Pag nagsabay-sabay na yan, lalong maganda. Yan, park ng ano. Kumbaga sa atin, park. Cute. Yan o. Grabe lang ang init. Masakit din sa balat kahit malamig ang simoy ng hangin. Kahapon walang masyadong tao. Eh. Ngayon dami.
愛子内心の愛子さん殿下に捧げられてバラです。愛子様。これがプリンセス愛子さん。これも愛子さん。愛子さんでしょ。で、これが美智子さん。美智子さんだよね。だからあっちが雅子様はない。
Ito mga buko pa dito sa park na to. Mga buko pa. Hindi pa siya masyadong bumubuka. Ang daming buko. Pag nag, ano to, bumuka, napakaganda. Yan o. Red na red. Ayun. Sa isang, baka mga 2 linggo, buka na tong mga to. Yung naka-arko na yon, hindi pa oh. Bago pa lang sila umaano ng buka.
なんかわかんないけど削除しました。
月光です。つくばエクスプレスだって。
Laki ng puno niya oh.
大きいね。豪華だね。
何でも素敵だ。花はいいよ。なんか一つ一輪綺麗なの撮りたいんだけど、どれが撮ったらいいか。
Ang lalaki.
あんまな、逆光だよ、それ逆光。うん。緑かって思うんだけどね。鶴ローズグラス。
Yan.
あったまずい。
Ah, ang init. Lawak din na. Lawak din ng bulaklakan na to. Wala namang bayad siya. Kasi yung ibang park may mga bayad eh. Ito wala.
紫珍しい。
Ang ganda. Mula doon sa dulo. Ito hindi pa nabuka. Pag bumuka. Dito ako nagpa-picture kahapon sa mga bulaklak na to. <clears throat> Ang ganda lang tingnan talaga. Nakaka-aliw tingnan. Parang pahingahan. Malawak din to. Malawak din. Ang daming kumukuha ng mga talaga. May humaharang eh.
Ayan. Ito, hindi pa masyadong mga buka ang mga ano dito. Bye-bye na. Sana magustuhan nyo to pag napanood nyo. Kasi ang gaganda kasi talaga. Bye-bye.